Ay, sa liblib na kaniwas yan. Ay, labas natin yung mga gamit. Meron. Enchanted Meme. Ayan o. Yan ang gate. Gate four na bus parking sa Tayo pala naman parking ng ano eh, Enchanted eh. Ayan o, Walter.
Daming tao eh. Ito yung Davilan, pero akit muna kami sa taas. Oh, ito yun. Ito yung pinakang area.
Yeah, meron ka po bang tools? Meron ka po bang tools?
Anong tolls?
Katala po. Sino kaya yun? Kabisado mo pa to? Hindi.
Ah, ito eh. Testingin mo muna. Sige, takbo mo muna. Oh.
Ah, doon sa may kainan, meron doon.
Oh.
Oo.
Danda. Dahan-dahan nyo lang ha. Lalo't palusong, magdahan-dahan kayo.
Try mo yan.
Try mo, try mo para kung ano eh, mahigpitan natin. Tingnan mo pati yung likod. Wala pang preno eh.
Ano, naka-mix din yan.
Malakas ba yung foot brake niyan?
Malog. Doon ang ano niyan, sa ano.
Sige, try mo muna. Sige, try mo muna. Okay. Kasi ano na bearing niya.
Kalat ba kanina?
Oo.
Oh.
Delikado eh, mahigit hindi siya natumba.
Oo nga, ipababa pa man din yun.
Palusong pa man din yan.
Oh, walang preno siya.
Ayan, ang preno niya.
Wala siya, wala kang preno.
Ay, la, ang taas ang, la, ang ahon nito at lusong oh.
Pababa.
Pababa, la.
Yan, dinadala na ama pa ako.
Oh. Ha?
Okay na po.
Okay na. Oh, sige, sige.
Basta makauwi.
Oh, basta kayo, makauwi kayo ha. Ingat ha, tutoy.
Vlogger ka daw, ya?
Oo. <laughs>
Vlogger.
Thank you po.
Nila yan doon, nandun sa ano? Ah, dito lang kami.
Mga kainan. Ayan, ang cellphone ng mga kainan. May sari kung ano gusto niyo.
Sipag naman. Ay, ayan na, pwede dyan.
Ayan, may upuan. May dala kayo, pwede kayong umupo dyan. Kung may dala kayong upuan.
Ayun o, ayun yung kainan o.
Ay, nakain na kita dito.
Hindi, ayun nga yung tinuturo ko kanina kainan. Lomi, yun. Kay Lomi yan.
Ayan, oh, pwedeng mag-camping. Oh. Dala lang kayong upuan, mesa. Ayan, tulad nila.
Kwento mo, kwento mo. Bumili kami ng mama mo, ng tanghulo. Hello! May strawberry na ma matigas.
Oh.
Para mabigyan ng pagkain.
<coughs>
Tama ng pagkain.
Ayan, kung anong pagkain gusto nyo, ito.
Eh, kwento mo yung nangyari nung ano.
<coughs>
Kaya ka daw bumili. Ay, kaya ka lang. Lalagyan pala yun ng
Kainan.
Hindi ano niya? Huwag na yung maliit. Isang ngipin. Hindi pa namin yelo.
Ah, parisa. Baga bagnet. Baga ng, ah, baga ng kabit mo. Ah, kasi kala ko baga ka bagnet. Baga ng kabit.
Dito sa Davilan.
Sa dilaw na buwan.
Ano naman yun?
Yung corn na kita may cheese.
Odeng. Ah, takoyaki.
Wala na daw si Kwate sa Baguio. Sayang, di na sila nagtuloy. Yung nag-ano, puto bumbong.
Ito, juice, buko juice. <coughs> Sayang, oh, medyo madilim na. Doon sa taas, ang ganda. Galing kami doon.
Bibili ka ng bagdat yung bagay sa akin, ha?
Fried chicken or pork liempo rice.
Hinahanginan ka lang, kukunin mo pa.
Yearly, tapos isang buwan lang siya dito.
Absent kasi atay. Jessica. Ay, pasabi yung
Burger. Buy one get one.
Michael. Wala. Burger. Burger po, buy one take one ninety-nine. Dino Burger po.
Meron pa doon na
Marami doon.
Ah, may takoyaki doon. Magtatakoyaki na dito. Di ba nang nakaraan dito?
Oo. May ano dito dati? Ay. Eh, ah, ito yung ano, Papa. Sweet corn. Dali, dali.
Lumakad niya ako dito.
Fifty lang. Kaya mo'y tahin mixed fruit. Kumain kayo.
Ah,
May nasal.
Sarap naman yun.
Ito yung Papa ka. May ulam sa bahay eh.
May malaki sa'yo? Hmm? May malaki.
Ulo yun.
Yun! Mahirap! Ano yun? Di ba yung yung lemon?
Kailangan di mo
Itusok mo, itusok mo tapos. With rice.
one ninety, one twenty po.
Anong bibili mo, te? Classic?
Yung ano, hindi kayo mala, ano, walang alcohol, di ba sabi niyo?
May alcohol to. Classic.
Yes po, may alcohol. Pero hindi naman po gano'ng katapang, mild lang po.
Ano sa'yo? Hmm, ano?
Ay, tinatanong ko nga kayo, ano gusto niyo?
Ito po, masarap din po ito, ma'am.
Gusto mo tag-isa?
Bestseller po namin, Biscoff po.
Magkano ba yun?
one eighty-five?
one eighty-five.
one ninety po.
Ah, one eighty-five. one ninety-five.
Ano yun? Bilog ang nakalagay.
ninety po lang, ma'am. Ma- ninety lang po. one ninety.
Ay, sorry, ninety. May tubo kasi ako. <laughs> Sorry. Tapos ito.
Lugete, may, kul- may kupit.
<laughs> Sorry.
Isa lang, ano na isa?
Ito, gusto mo yung may alcohol, yung wala.
Yung wala, yung isa.
Yes po.
Ito.
Ano ito?
Yung, oo nga. Lugi yan.
Pwede na yun, ganun din yun.
one ninety po yung Biscoff, one seventy, one twenty po. Kulang lang po ng cream cheese po ito. Isa lang. Ano pa po? Sinong bibili?
Ito, bili kayo. Masarap.
Mm.
Ay, kuya. Nakuha mo sa cellphone mo. Ano nga na ito? Sarap eh. Ha?
Saan sila pa?
Araw sa unahan. Sarap oh.
Ano po, ah, tatlong bulgogi, tapos isa pong chicken fillet.
Wala na pong fillet, ma'am.
Poppers.
Poppers na lang.
Apo, yun na lang po.
Bali, apat.
Apo.
Ano yung overload na ano? Asa yung chicken ano?
Overload. Ano daw po yung overload? Yung adobo po?
Dalawang balot po.
Ah, adobong balot.
Ay, okay.
Hindi ka naman nagbabalot pa.
Oo nga. Ah, chicken popper.
Ito na ang chicken popper.
Ito yan. Ilang piraso yun?
Alin?
Chicken popper.
Dana, tanong mo nga kung may club.
Kaya. May clubhouse po.
Dana, anong gusto mo?
Ah.
Ang bestseller po namin dyan yung triple cheese. Wala na po kasing overload.
Ultimate Hawaiian.
Tsaka yung ultimate Hawaiian.
Meron bang ano, yung, yung kang,
Ito na lang kaya triple cheese o kaya
Okay din po yan, triple cheese.
ayan, triple cheese. Yan na lang, triple cheese.
by twelve na lang po.
Opo.
Oo.
Ilang minutes po?
Ah, ten to fifteen minutes.
Ah, sige, go.
Ayan na lang po.
Balikan na lang.
Burger. Burger, burger.
Yan.
Burger. Eh, dito ako bumili, bumili ng cheese. Gusto mo ba?
Yes.
Gusto mo ba cheese?
Magkano? Bilang mo nga akong isa, te. Bibigay ko kay Marvin.
Eh, nakasunod na si Marvin.
<laughs> Bibili na yung tiis yan. Hindi nakatiis yan.
Bibili ka ba, Marvin? Bibili ka? Sweet corn?
Hindi, yung avocado na naman, bibili yan.
Ano meron doon?
Yan ang avocado. Dali mo na, maubos na.
Oo. Diyan na lang daw po sa bus.
Ano ba naman niya? May pa-refill. Ano, bibili ka ba? Cheese. Cheese.
Magkano?
twenty-five.
Bili mo ako isa, te. Bayadan ko. Ay, ha?
Kung nagbablog ka daw.
Ano?
Wala ka
Kung nagbablog ka daw.
Opo.
bang barya?
<laughs>
Nag-vlogger.
Wala ka bang barya?
Dito na po.
Yung malaki na.
Hindi ano.
forty.
Maliit lang, maliit lang.
twenty-five.
Maliit lang. Nag-crave kasi ito sa ano.
Wala kang barya. Mamaya naman kay tatay, binigay na yung barya.
Hindi alam yun kasi kuya niya, hindi naman isang libo eh.
Ang mahal pala ng takoyaki.
Magkano?
Kano?
sixty yung ano, up, tapos eighty yung cheese bomb.
Bumili ka?
Kaya ang ginawa ko, nilahat ko na yung tig one
Oo.
Oo.
hundred na natin mo. Para dalawang Octobits, isang
Oo, pwede mati-hati. Hindi ka makita, oh, liwanag.
Mag-chichi, ano ka ba? Mag-sweet corn ka ba?
Kita ba? <laughs> Wala na, ubos na.
Ito na yung sweet corn. Ito na nga eh.
Ito na lang.
Bibili ka ba, Marvin?
Ano, papabili na ako. Wag na daw.
Ikaw?
one twenty po, buy one take one.
one twenty by one take one.
Ilan?
Ikaw.
Dalawa lang. O, isa lang. Dalawang, isang buy one take one.
Ay, oh, go.
Isang buy one take one. Okay.
Okay na yun.
Lay.